Kami yung kaistorya, Chong, sa
Salamat sa Lingling T V nga vlogger nga kadawat ko.
Okay.
Galing pa nila.
Okay guys. Okay guys, sa mga followers namo sa Barangay Binuangan, so naa mi ibilin nga kuan para kantidad na ni gamay ra ni pero makapamahaw na mo ani. So tanawan ninyo ha, di ami sa Asa ta?
Area sa Binuangan.
Oh, area sa Binuangan, amo ng barangay.
Oh, barangay guys.
Oh, tanaw na tong area ha. Kalsada ni.
Kalsada.
Oh, kalsada.
Padong mining.
Oh, padung mining. Okay ni.
Oh, sa S R.
Oh, sa S R. So diri na mo ibutang. Oh.
Gamay ni guys.
Gamay sa ni pero maka Maka kuan ni.
Makabukas mo ni gamay.
Oh, da. Diri. Oh, da.
Isod.
Iko ba lang siya?
Isod din mo kuano.
Oh. Oh. Kung mag-claim mo ani, ipadala lang. Ino lang ipakita namo kay mga pirma namo.
Oh. Sa Lingling T V.
Oh, Lingling T V. Ituwad, ituwad, ituwad.
May lang guys, may may kuno may ginagmay nga tabang.
Oh, sige, ituwad, ituwad. Ana, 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 ana. Oh, datugi. Oh.
Ano?
Dapat na kani. Di ka lang makita nila. Ana, oh. Oh, watch out.
Guys, guys.
Kung kita makauna, naay pa premyo.
Naay pa premyo, guys.
Oh, diyan sa bukid ron. Oh, kay nang sa payag.
Good luck, good luck sa
Oh, thank you, thank you. Oh, tara. Guys, diyan na among arion ang katong nakakuha sa among pahalipay. So, oh, di ara si Archie.
May hapon, busing.
O, di na guys, ang katong among gibilin. So amo ni siyang paugnon worth two hundred iyang kuhaon nga mga kuan. Siya ray mo kuan og sardinas ba, noodles. Uy, nakita nimo, Chong?
Guys, yan guys, ipakita na niya guys ang atong mga gibilin nga papel.
Oh. So dara.
Oh, nara guys.
Oh, nara. Oh, mao na imong gisulat. Oh, thank you. Oh, tana, tana Chong.
Tara.
So diyan nami guys ha, amo ni papilion siya worth of two hundred ni siya nga groceries. O pili na. Kantidad rag, pwede bugas, two kilo.
Kape, bro, kape.
O kape. O. So mao ni siya ang among kuan ha, nakakita sa among gibilin dito sa bukid.
Mao ni among palipay guys.
O mao ni siya.
Sa iya ha.
O. Di kwentahon man na. Tagpila na. Ambot lang gagawin.
Tani.
<laughs> Hey, kuan si.
Pilang Pila kilo.
Sapa?
Hindi ko to.
Kuan ni. Guys, ang iyang gipili, worth pa ni three hundred. Di tapok niya.
Oh, ikaw na bahala diha.
Noodles lima. Oh, noodles lima. Oh. Ay siya. Oh. Di pa man. O pa man ni. Kung ibutang na tog tag diyes. Oh, tag diyes. Oh, tag one, one, two, three, four, five, six, seven, six, seventy. O na pay one thirty.
Sabon.
Oh, sabon.
Noodles.
Noodles. Oh, ginagmay lang taron ha. Kay minus pag abot ang panagat. O kana. Sabon.
Oh guys, ah basta nakaingon mo kuan ha, mao gyud ni siya ang nakakuha gyud sa kuan. Ah, mao ni. Kaupat siya nagbalik-balik gyud sa bukid guys, kani nga tao. Eh na yang mga kuan na.
Oh, yeah, oh. Yeah, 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 okay.
Oh.
Kwentahon sa ni nato. Kung pilay kuan.
Bitaw na guys, og pila gyud kantidad na.
Unsa may kay istorya, Chong? Sa
Salamat sa Lingling T V nga vlogger nga kadawat ko.
Okay.
Galing pa nila.
Okay.
Okay guys, okay. Di pa lang ni mao. Napay sunod ani guys. O sa among barangay niya. Sa tanan taga Barangay Binuangan, ah, palo na mo kay nami sunod mga pakulo.
Okay, nara guys.
Ah, mag magtago mi pero naara sa duol sa Barangay Binuangan para madali ra.
Okay.
O sige, sunod na mong tago isa ka sako nga bugas.
Okay guys, okay.
Okay, thank you very much.
God bless ha, God bless sa inyo.
God bless sa atong tanan.
Shout out Lingling T V!